Good day mga moms and sirs! My name is Riza May Rojo Bello and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga in-order ko ng mga succulents from Benguet at this week lang dumating. Then, kahapon lang ako nag-unboxing mga moms and sirs. At kahapon din dapat ako magva-vlog pero may pinuntahan kasi kaming pamilya kaya this time na lang ako magva-vlog mga moms and sirs. At eto, eto yung mga in-order ko mga moms and sirs. Actually, tatlong sellers yung inorderan ko nito kaya nakikita nyo naman, super dami. Ayan. <laughs> Potted lahat to dumating sa akin kasi pinadeliver ko to via truckings. Then, kinuha ko lang sa Bacolod at sa Bacolod lang talaga yung pinakamalapit na dropping area ng mga truckings. That's why doon ko kinukuha, doon ko pinipick up, or meron din minsan yung ginagawa ko if busy talaga sa trabaho or busy talaga dito sa bahay, yung ginagawa ko, mm, pinapadeliver ko via, via Ceres sa South Terminal. Then, uh, pinapadrop off ko lang sa Marayo, sa Bastapan ng Marayo, at doon ko lang kinukuha. Uh, doon ko lang binabantayan. Then, ayun, makakatipid ako ng time, pero yun lang, medyo magastos ng konti. Ayan. <laughs> Then, kinuha ko na lang sila sa kanilang mga sariling mga pots. At yung pots na kinuha ko, gagamitin ko din yan once magre-repot ako ng mga succulents. Nakadepende. Pero yan yung ginagawa ko. Kasi meron din mga pots na mga like, um, mga ano ba, disposable pots ba. Then meron din mga pots na katulad niyan. Ay, actually, dyan ko kinuha yung ibang mga, ano, mga, mga succulents. Yan yung mga pots nila dati. Then, ayan, ang um, niready ko na yung mga pots na pagtataniman ng mga succulents ko. Ayan. Ilalagay ko pala dito yung mga F B name nila sa screen para in case interested kayo mga moms and sirs, pwede kayo mag-P M sa kanila or pwede din kayo mag-visit sa page nila. Nakadepende na po sa inyo.
Ayan, magbibigay lang ako ng info kung saan ako umu-order ng mga succulents sa Benguet. Eto. Unahin na natin itong variegated na mga succulents. Ayan, from the Succulent Bucket. Tama ba? Oh, parang tama nga. <laughs> Actually, old seller ko na sila. Then, nakailang order na ako sa kanila. Then, umorder ulit ako kasi habang nagla-live selling sila, um, nakita ko yung variegated Tinkerbell na super mura talaga yung price. Kaya two pots yung kinuha ko. Ayan, super lush. Then, yung bili ko lang to sa kanila is worth one K each. Ayan, diba? Super mura. Then, sinamaan ko na lang din ng variegated marine. Actually, yung variegated marine ko dito is namatay. Ewan, bakit namatay? Kaya, ayan, bumili ulit para um, sa the second time around, kumbaga, mabubuhay, baka mabubuhay ko sila. <laughs> Ayan. And then, no worries ako sa kanilang pag-shipping kasi super dry yung soil mix nila. Tingnan nyo naman, super ganda at ay super healthy yung mga succulents galing sa kanila. Punta naman tayo sa next seller. At ito yung mga in-order ko sa kay Ma'am Feli ni Campo Succulent Garden. Ayan. May problema lang ng konti kasi yung mga ibang soil mix sa mga pots medyo basa, kaya maraming mushy ng mga leaves na nakuha ko sa ibang mga succulent. Halimbawa na lang nito, nakal- hindi ko alam yung I D kasi hindi din nila alam yung I D. <laughs> Kaya ayun, <laughs> hanapin ko pa yung I D niya kung anong pangalan nito. Ayan. Tapos, ito, ito yung Bluebird na maraming mushy din. Tapos, ito yung variegated na apricot or variegated Tito Buns. Pero bumawi naman sila sa Purple Haze kasi super lush at super mura talaga pagbili ko nito sa kanila. Worth mga seven hundred lang itong bili ko sa kanila. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Tatlong pots pala yung in-order ko nito sa kanila. Yung isang set, dalawang pots na Purple Haze. Tapos yung isang set, may kasama to. Nakalimutan ko kung ano yung kasama niya. Worth mga three hundred eighty pesos ata. Parang ganon. Ayan. Yung, kung pag sasama-samahin natin, mga seven hundred yung price nito. Ayan. Super ganda, diba? Okay, it, ang um, yung soil mix nito pala is super dry, pero yung ibang pots lang, yun, yun, yun lang yung mga medyo may problema. Ayan. Tapos, etong Green Victoria na super ganda talaga at super laki at super mura. Worth three eighty lang ata to. Super laki na to as in.
Ayan. Then may mga babies pa siya. Ayan, sineparate ko. Kasi ire-repot ko yan sa isang pot. Ayan. <laughs> Ganda, di ba? Uh, extra careful lang tayo nito kasi ma yung ano niya, yung ano ba to? Ewan, nakalimutan kong tawag nito. Yung tinik niya is super <laughs> sakit. Ayan, dapat extra careful talaga para hindi tayo masugatan. <laughs> Ayan, oh, tingnan nyo. Pero ang ganda as in. Then, lastly, etong mga nagsisigandahan ng mga champagne at mga agavoids at ganzo. Ayan. Diba? Super ganda. In-order ko to pala kay Ma'am um, G. Ann Sabado, my new seller. At asahan nyo, ma'am, <laughs> ho-order ako ulit sa inyo kasi super ganda yung mga succulents nyo. At um, in, ang pag-open ko ng box ito, dalawang box kasi ito. Pag-open ko, super ano talaga, yung may, iniingatan niya talaga yung mga succulents na hindi magkasira-sira sa loob ng box. As in. <laughs> Hanggang sa paglagay ng box kasi nilalagyan ko din yan ng rate kung, kung maganda yung paglagay nila or hindi. As in, ang ganda. Tingnan nyo naman, oh. Actually, yung reason kung bakit ako umorder kay Ma'am G. Ann Sabado is dahil dito sa Ganso. Kasi habang nagla-live selling siya, nakita ko yung super lush na Ganso. Ewan ko saan dito sa tatlo ng, sa tatlong ito. Tatlong pots pala yung in-order ko na Ganso, mga moms and sirs. Ang that time, habang nag, nanonood ako sa live selling niya, nakita ko talaga yung isang Ganso dito na isang pot na super mura, na super mura talaga, worth three hundred lang. Kumbaga nine hundred pesos lahat to kasi tatlong pots yung in-order ko. Ayan. Then ito, super mura din yung Bekya. Tapos ito yung white champagne or apple champagne. Nakalimutan ko. Worth three eighty lang pala to. Super laki. Tapos may baby pa. Ayan. Oh, tingnan nyo. <laughs> Then, ayan. Then may hybrid naman ako na champagne. Kasi yung isang hybrid ko dati, binigay ko sa friend ko, sa kakilala ko. <laughs> Sana nabuhay niya. Sana, sana lang po. Ayan, tapos may dalawang freebies siya. Ito at ito. Then, yung variegated Anacampseros. Tama ba yung pag-pronounce ko? Parang ganun. Ayan. Dehydrated. Pero okay lang yan. Mas okay na dehydrated kaysa sa basa yung, basa yung soil mix. Kasi mostly, pag basa yung soil mix, prone talaga sa fungus. Kaya, before pa lang i-deliver ng seller, sinasabihan ko talaga na um, dapat um, dry yung soil mix bago i-ship para Hindi, walang sakit ba pagdating dito sa akin. Ayan. Ayan mga moms and sirs. Yan lang yung mga succulents na in-order ko na dumating this week. Mm, actually, mga sigu- siguro last order ko to for this year. Next year naman siguro ako order. <laughs> Depende. <laughs> Alam niyo naman yan mga moms and sir, lalo-lalo na sa mga um, plantita at plantito na katulad ko na yung mga alaga, mga succulents. Ayan. Thank you so much for watching mga moms and sirs. Bye-bye! Thank you, thank you!